Isipin natin ang isang panahon ng kadiliman at kawalan ng pag-asa, kung saan ang buong mga tao ay inalis mula sa kanilang tinubuang bayan at itinaboy sa malupit na pagkatapon. Isang panahon kung saan ang pag-asa ay tila tuyo ng mga buto na nakakalat sa isang tiwangwang na lambak. Ito ang kwento ni Propeta Ezekiel, isang taong pinili ng Diyos upang magdala ng mensahe ng pag-asa sa gitna ng kabuluhan. Sa kasasang na pagkatan sa Babylonia, nang ang mga Israelita ay namuhay sa ilalim na pamatok na isang dayuhang kapangyarihan, isang pambiring panjitang ang lumitaw mula sa kaibutan na kawalan ng pag-asa. Dinala ng Diyos si Ezekiel sa isang lambak na puno ng mga tuyong buto, isang makapangyarihang metapora para sa kalagayan ng Israel. Ang sumunod na nangyari ay nagpabago sa pananaw ni pananampalataya at pag-asa. Ang kamay ng Panginoon ay nasa akin, at pinatnubayan niya ako sa pamamagitan ng Espiritu ng Panginoon at iniwan ako sa gitna ng isang lambak na puno ng mga buto. Pinalakad niya ako sa paligid nila, at nakakita ako ng maraming buto sa sahig ng lambak. Mga butong tuyo na tuyong tinanong niya ako, "Anak ng tao, mabubuhay ba ang mga butong ito?" Samahan kami habang tinutuklasan namin ang iconic na sandali na ito sa Biblia ng malalim, na binubuksan ang konteksto ng kasaysayan, espiritual na kahulugan, at walang hanggang implikasyon ng pangitain ng Valley of Dry Bones. Maghanda para sa isang paglalakbay na magdadala sa atin mula sa abo ng kawalan ng pag-asa tungo sa kaluwalhatian ng banal na pagbabago. Sumakay sa kamangha-manghang paglalakbay na ito, at tuklasin kung paano binago ng isang banal na pangitain sa disyerto ang takbo ng kasaysayan magpakailanman. Noong isa sa pinakamadilim na yugto sa kasaysayan ng Israel, nang ang bansa ay natapon sa Babylonia, si Propeta Ezekiel ay nakatanggap ng isang pambihirang pangitain. Ang pangitain ito ay hindi lamang nagdala ng espiritual at pambansang kalagayan ng mata ng Israel, ngunit naghatid din ng isang makapangyarihang mensahe ng pag-asa at banal na pagbabago. Si Ezekiel, isa sa mga pinakagaling propeta ng Lumang Tipan, ay tinawag ng Diyos upang magingting ng kaniyang kalooban sa gitna ng pagkabiyak. Ang mga Israelita ay dinala mula sa kanilang lupang tinubuan patungo sa Babylonia, at isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa at pagkatiwangwang ang bumalot sa ipinatapong pamayanan. Sa kontekstong ito ng lubos na kawalan ng pag-asa na si Ezekiel ay nakatanggap ng isang pangitain na magpapabago sa pananaw ng mga tao ng Israel. Dinala ng Diyos si Ezekiel sa isang lambak na puno ng mga tuyong buto, isang tanawin na sumasagisag sa espiritual at pambansang kalagayan ng Israel. Ang mga buto na nakakalat sa sahig ng lambak ay ganap na tuyo, na nagpapahiwatig na sila ay naroroon ng mahabang panahon, na walang mga palatandaan ng buhay o pag-asa. Ang larawang ito ay isang makapangyarihang metapora para sa kalagayan ng pag-isip ng mga Israelita, na nadama na iniwan ng Diyos at walang kinabukasan. Sa pagtingin sa lambak na iyon, tinanong ng Diyos si Ezekiel, "Anak ng tao, mabubuhay ba ang mga butong ito?"
Si Ezekiel, na kinikilala ang pagiging makapangyarihan ng Diyos, ay tumugon, "O Soberanong Panginoon, ikaw lamang ang nakakaalam." Itinampok ng pambungad na palitan na ito ang pananampalataya ni Ezekiel sa kakayahan ng Diyos na gawin ang imposible. Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na magpropesiya sa mga tuyong buto, na sinasabi sa kanila na pakinggan ang salita ng Panginoon. Habang nagsimulang manghula si Ezekiel, isang matunog na tunog ang pumuno sa lambak at nagsimulang magsama-sama ang mga buto. Ang mga buto ay nagdugtong sa mga buto, at ang mga liti at laman ay nagsimulang tumasikip sa mga kalansay, na bumubuo ng mga kumpletong katawan. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging kumpleto sa pisikal, ang mga katawan na ito ay wala pa ring buhay. Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa Espiritu, na humihingi ng buhay sa mga katawan. Nang sumunod si Ezekiel, ang Espiritu ay pumasok sa kanila at sila ay bumangon, na bumubuo ng isang malaking hukbo. Ang hininga ng buhay na ito ay kumakatawan sa espiritual na pagbabagong buhay na ipinangako ng Diyos sa Israel, na nagpapakita na kahit na sa kanilang tila walang pag-asa na kalagayan, ang Diyos ay maaaring magdala ng bagong buhay at pagpapanibago. Ang pangitain ng lambak ng mga tuyong buto ay may malalim na kahulugan para sa mga tapon na Israelita. Tiniyak niya sa kanila na hindi sila pinabayaan ng Diyos at may kapangyarihang ibalik ang bansa, kapwa sa physical at spiritual. Ang pangakong ito ng pagpapanumbalik ay isang sinag ng pag-asa para sa mga taong nadama na nawala at walang kinabukasan. Higit pa rito, ang pangitain ito ay lumalampas sa kasaysayan ng Israel. Nagsalita siya sa lahat na nakadama ng espiritu na tuyo at kawang ito. Nag-alok ng pangkalang mensahe na gaano man kadipol ang sitwasyon, palaging may pag-asa at posibilidad ng pababa sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan. Sa madaling salita, ang pangitain ni Ezekiel tungkol sa lambak ng mga tuyong buto ay isa sa pinakamakapangyarihan at nagbibigay inspirasyong mga talata sa Bibliya. Ito ay nagpapaalala sa atin na, sa pananampalataya at banal na interbensyon, kahit na ang pinakamadilim na panahon ng kawalan ng pag-asa ay maaaring maging mga sandali ng pagpapanibago at pag-asa. Ang kwento at pangitain ni Ezekiel ay patuloy na umalingawngaw ng malakas at nag-alok ng walang hanggang mensahe ng pag-asa at spiritual na pagbabago. Noong isa sa pinakamadilim na panahon sa kasaysayan ng Israel, nang ang mga tao ay ipinatapon sa Babylonia, nagpasya ang Diyos na ihayag kay Propeta Ezekiel ang isang pangitain na magpapabago sa lahat. Isipin ang isang malawak na lambak, na walang katapusan na nakikita, na natatakpan ng mga nakalat at tuyong buto. Ang lambak na ito, tahimik at mapanglaw, ay isang makapangyarihang representasyon ng spiritual at pambansang kalagayan ng Israel.
Isang bayang nadama na inabandona, desperado, sira. Si Ezekiel, na pinatnubayan ng Diyos, ay dinala sa malagim na eksenang ito. Habang naglalakad ako sa gitna ng mga buto, ang katahimikan ay dumudurog. Bawat hakbang ay isang paalala ng pagkawasak at kamatayan. Pagkatapos ay natanong ng Diyos na isang nakakita na natanong, "Anak ng tao, mabubuhay ba ang mga butong ito?" Ang tugon ni Ezekiel ay puno ng pananampalataya at pagpapakumbaba. O soberanong Panginoon, ikaw lamang ang nakakaalam. Alam niya na ang Diyos lamang ang may kapangyarihang gawing buhay ang pagkatiwangwang iyon. Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa mga tuyong buto, na nagsasabi, "Mga tuyong buto, pakinggan ang salita ng Panginoon." At doon nagsimula ang isang hindi pangkaraniwang bagay. Isang malalim at dumadagundong na tunog ang pumuno sa lambak. Ang mga buto ay nagsimulang gumalaw, nagsama-sama, na bumubuo ng kumpletong mga kalansay. Lumitaw ang mga litid, tinakpan ng laman at balat ang mga buto. Ngunit wala pa ring buhay. Ito ay isang kahanga-hanga, ngunit hindi kumpletong tanawin. Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa Espiritu, na humihingi ng hininga ng buhay na pumasok sa mga katawan na ito. Ang bahaging ito ng pangitain ni Ezekiel ay sumasagisag sa isang mahalaga ngunit hindi kumpletong pagsasauli. Ang mga katawan na nababalutan ng laman at balat ay kumakatawan sa pagbabalik sa pisikal na integridad at sa pagpapanumbalik ng mga tao ng Israel sa kanilang orihinal na anyo. Ito ay isang malakas na metapora para sa pambansang pagpapanumbalik, na nagpapakita na ang Diyos ay gumagawa upang ibalik ang mga tao sa kanilang dating anyo at dignidad. Gayunpaman, ang kakulangan ng buhay sa mga katawan ay nagpakita na ang pisikal na pagpapanumbalik lamang ay hindi sapat. Ang tunay na buhay at espiritual na pagpapanibago ay matatapos lamang sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Ang kawalan na ito ay binibigyang diin ang pangangailangan ng banal na presensya upang magbigay ng buhay at espiritu sa ipinanumbalik na mga katawan. Pasaban ng Diyos ang nag-alaga na Jesuto para sa huling pagkilos ng pagpapabuhay. Ipinakita niya ang kakayahang ibalik ang anyo at istruktura. Ngunit ngayon ay oras na upang idagdag ang mahalagang elemento. Ang biwa ng buhay. Si Ezekiel, nang masaksihan ang eksenang ito, ay naunawaan na ang ganap na pagpapanumbalik at tunay na pagpapanibago ay nakasalalay sa pagkilos ng Diyos, na hindi limitado lamang sa pisikal na pagpapanumbalik, kundi pati na rin sa espiritual na pagbabago. Kaya, ang lambat na puno ng mga katawan na natakpan ng laman at balat, ngunit walang buhay, ay kumakatawang sa kalagayan ng mata ng Israel, nabalik sa kanilang anyo, ngunit nangangailangan pa rin ng hininga ng Diyos upang makamit ang tunay na pagbaba at sigla. Ang susunod na hakbang sa pangitain ni Ezekiel ay maging mahalaga sa pagkumpleto ng proseso ng pagbaba, pagdadala ng buhay at espiritu ng Diyos sa lambak ng kawan ng pag-asa at pagkawasak, habang ang mga katawan, na ngayon ay nababalot ng laman at balat, ay hindi gumagalaw sa lambak, ang tanawin ay parehong kahanga-hanga at hindi kompleto. Ang bawat pisikal na detalye ay nasa lugar. Ngunit ang mahalagang kapangyarihan na magbibigay buhay sa mga katawan ay nawawala pa rin. Ito ay isang malinaw na pagpapakita na ang pisikal na pagpapanumbalik, gaano man kahalaga, ay hindi sapat upang makagawa ng tunay na pag-renew. Noon ay ibinigay ng Diyos kay Ezekiel ang pangwakas at mahalagang utos. Manghula ka sa Espiritu, manghula ka, anak ng tao, at sabihin mo sa kanya, ganito ang sabi ng soberanong Panginoon, halika sa apat na hangin, o Espiritu, at hinga mo ang mga patay na ito, upang sila ay mabuhay. Ang tagubiling ito ay isang panawagan kay Ezekiel na hilingin ang banal na Espiritu, ang hininga ng buhay na kukumpleto sa pagpapanumbalik. Sa kombinasyon ng pagpipitagan at determinasyon, itinaas ni Ezekiel ang kanyang tinig sa propesya. Ang kanyang mga salita ay isang utos para sa Espiritu ng Diyos na pumasok sa mga katawan at bigyan sila ng buhay. Ito ay isang sandali na mataas na pag-igting, kung saan ang pag-asa at pananampalataya ay magkakaugnay. Alam ng propeta na ang hininga ng Diyos ay mahalaga upang baguhin ang mga hindi gumagalaw na katawan sa mga buhay na nilalang. Gaya ng inihula ni Ezekiel, isang hangin ang nagsimulang bumangon. Ang tunog ng hangin ay tumindi, humihi sa lambak na parang isang malakas at nakapagpapalakas na puwersa. Ang hininga na ito ay hindi isang simpleng hangin, ngunit ang banal na espiritu na pumapasok sa mga katawan, na nagdadala ng buhay na nawawala. Ang epekto ay kaagad at malalim. Nagsimulang gumalaw ang mga katawan na dati ay hindi gumagalaw. Bumukas ang mga mata at nagsimulang huminga ang baga. Ang pagbabago ay kahanga-hanga. Ang lambak, na naging simbolo ng kamatayan at pagkawasak, ngayon ay puno ng buhay. Ang mga katawan ay tumaas, hindi bilang simpleng mga figura, ngunit bilang isang mahusay na hukbo, malakas at masigla. Ang hukbong ito ay hindi lamang isang larawan ng pisikal na lakas. Kinakatawan nito ang espiritual na pagbabagong buhay ng Israel. Ang hininga ng buhay ng Diyos ay sumisimbolo sa pagpapanibago, hindi lamang ng mga panlabas na estruktura, kundi pati na rin ng espiritu at kaluluwa ng mga tao. Ito ay isang malinaw na palatandaan na kahit na sila ay nasa pagkabihag at pagkatiwangwang, ang Diyos ay may kapangyarihan na ganap na buhayin at ibalik ang kanyang mga tao. Ang pangitain ay nagpakita na ang tunay na pag-renew ay hindi limitado sa pisikal na pagpapanumbalik o pagbabalik sa anyo. Kasangkot dito ang isang malalim na pagbabagong espiritual, isang pagbabalik sa sigla at lakas na tanging ang espiritu ng Diyos ang makapagbibigay. Ang ngayon ay buhay ng mga katawan ay refleksyon ng bagong espiritual na buhay na ipinangako ng Diyos sa Israel. Ang pagkakabuo ng dakilang hukbong ito ng mga buhay ay isang patotoo sa pangako ng Diyos na ibabalik ang Israel sa dati nitong kaluwalhatian at higit pa. Pinagtitibay ng Diyos na kahit na sa mga pinakadesperadong kondisyon, Palaging may posibilidad ng pagpapanibago at pagbabagong buhay sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ang bagazing ito na panjitang ay isang papafana sa pag-asa, isang muling pagpapita na ang espiritu ng Diyos ay mahala sa pagdadala ng tunay na buhay at pagbabago. Para sa Israel, ang ibig sabihin nito ay ang pangako na, kahit sa pagkatapon at pagkatiwangwang, ang Diyos ay naghahanda ng hinaharap ng espiritual na pagpapanibago at pagpapanumbalik. Ang pangitain ni Ezekiel sa lambak ng mga tuyong buto ay higit pa sa isang salaysay ng pisikal na pagbabago. Nagdadala ito ng malalim na simbolikong kahulugan na umaalingawngaw sa buong kasaysayan ng Bibliya at patuloy na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Ang lambak, na sa simula ay puno ng puyo at nakakalat na mga buto, ay kumakatawan sa mapangwasak na kalagayan ng Israel noong panahong iyon. Ang mga tao ay nasa pagpapatapon, malayo sa kanilang lupang pangako, at nadama ang matinding pagkawasak at kawalan ng pag-asa. Ang eksenang ito ng kamatayan at pagkawasak ay sumasagisag hindi lamang sa pisikal na pagkawala ng bansa, kundi pati na rin sa espiritual at emosyonal na kamatayan na nararanasan ng mga tao. Sila ay tulad ng mga tuyong buto, alang laman at alang buhay, na walang pag-asa para sa pagrana. Nang inutan ng Diyos si Ezekiel na mula pa sa matuyo ang mga buto, siya ay nagpapana ng mensahe ng pag-asa at pagbabago. Ang pagtuturo na magsalita sa mga buto upang marinig nila ang salita ng Panginoon ay hindi lamang isang pisikal na utos, kundi isang paanyaya sa espiritual na pagbabago. Ito ay isang pangako na kahit na sa pinakadesperadong sitwasyon, ang Diyos ay may kapangyarihan pa rin na magdala ng buhay at pagbabago. Ang proseso ng pagsali sa mga buto, na tinatakpan ang mga ito ng mga litid, laman at balat, ay isang simbolo ng pisikal na pagpapanumbalik at pagbawi ng kung ano ang nawala. Ang bawat hakbang sa prosesong ito ay naglalarawan ng pangako ng Diyos na ibalik ang integridad at dignidad ng bansang Israel. Ang pagbabagong anyo ng mga katawan mula sa mga tuyong buto tungo sa kumpletong, functional na mga anyo ay isang testamento sa banal na kakayahan na ibalik ang nasira at nawasak. Gayunpaman, ang pangitain ay hindi titigil doon. Ang mahalagang bahagi ng pagbabago ay nangyayari kapag ang espiritu ay pumasok sa mga katawan. Ang sandaling ito ay sumisimbolo sa espiritual na pagpapanibago. Ang pisikal na pagbabago ng katawan ay hindi kumpleto kung walang hininga ng buhay, na kumakatawan sa presensya at kapangyarihan ng Diyos. Ang espiritung pumapasok sa mga katawan ay isang metapora para sa espiritual na pagbabagong buhay ng Israel. Ito ay sumisimbolo sa pagbubuhos ng buhay, lakas at layunin na maaari lamang dumating sa pamamagitan ng Diyos. Kaya, ang pangitain ay naglalarawan ng dalawang dimensyon ng pangako ng Diyos sa pagpapanumbalik. Una, mayroong pisikal na pagpapanumbalik, na isang pagbawi ng nakaraang estado, at ang pagpapanumbalik ng pambansang pagkakakilanlan ng Israel. Pangalawa, mayroong espiritual na panunumbalik, na isang pagpapanibago ng ugnayan ng mga tao sa Diyos at pagpapasigla ng pananampalataya at pag-asa. Ang simbolismong ito ay hindi limitado sa makasaysayang konteksto ng Israel. Nagdadala ito ng walang hanggang mensahe para sa lahat ng nahaharap sa mga sitwasyon ng kawalan ng pag-asa at pagkawasak. Ang pangitain ni Ezekiel ay nagpapaalala sa atin na gaano man kahirap ang sitwasyon, ang Diyos ay makapagbibigay ng buhay at pagbabago. Maaari nitong baguhin ang pinakamadilim na sandali sa mga pagkakataon para sa muling sigla at pag-asa. Sa makatuwid, ang simbolikong kahulugan ng pangitain ay isang makapangyarihang pagpapatibay ng kakayahan ng Diyos na ibalik ang pisikal at espiritual. Nag-alok ito ng pangako na kahit na sa mga oras na matinding kawalan ng pag-asa, palaging may posibilidad ng pagpapanibago at pagbawi sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan. Ang pananaw na ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nag-alok ng pag-asa sa mga nahaharap sa mga hamon at naghahanap ng pagpapanumbalik sa kanilang sariling buhay. Sa gitna ng pangitain ni Ezekiel ay isang malalim na simbolismo ng muling pagkabuhay at bagong buhay. Isipin ang Valley of Dry Bones bilang isang malawak na sementeryo, kung saan ang pag-asa ay tila nabaon magpakailanman. Si Ezekiel, na ginagabayan ng Diyos, ay nasaksihan ang tiwangwang na tanawin na nagkalat ng mga buto. Isang tanawin na nagsasalita ng kamatayan at pagkatiwangwang. Ngunit ang Diyos ay hindi lamang nagpapakita ng tanawin ng pagkawasak. Siya ay naglalagay ng entablado para sa isang himala. Nagbago ang eksena nang inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa mga tuyong buto. Para bang ang mga salita ng propeta ay mga binhi ng buhay na inihasik sa isang bukid ng kamatayan. Habang nagsisimulang magsalita si Ezekiel, ang mga buto, na dati nang nakalat at patay, ay nagsimulang gumalaw. Nagsasama-sama sila upang bumuo ng kumpletong mga kalansay, at pagkatapos ay lumabas ang laman at balat sa kanila. Ang pisikal na pagpapanumbalik ng mga katawan ay kahanga-hanga, ngunit hindi ito ang katapusan ng pagbabago. Ang tunay na punto ng pagbabago ay nangyayari nang utusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa espiritu. Nagsisimulang umihip ang hangin sa lambat, na nagdadala ng hininga ng buhay na nagbubuga sa mga naibalik na katawan. Ito ang mahalagang sandali ng pangitain, ang punto kung saan ang pisikal na pagbabago ay nagiging bagong buhay. Ang hininga ng Diyos ay tulad ng isang banal na hawakan na nagbabago ng gutom sa sigla. Ang mga katawan, na ngayon ay ganap na naibalik, ay bumangon tulad ng isang mahusay na hukbo, masigla at puno ng enerhiya. Ang muling pagkabuhay na ito ay hindi lamang isang pagbabalik sa pisikal na anyo, ngunit isang malalim na espiritual na pagbabago. Ang pangitain ay sumasagisag kung paano mabibigyang buhay ng Diyos ang mga patay sa espiritual, kung paanong binigyan niya ng buhay ang mga tuyong buto. Ito ay isang makapangyarihang metapora para sa pagpapanibagong inialok ng Diyos sa lahat ng nawawala at walang pag-asa. Ang Espiritu ng Diyos, na humihinga ng buhay sa mga katawan, ay isang simbolo ng bagong buhay na maaari niyang dalhin sa mga pagod na puso at espiritu. Kung paano ang mga katawan sa lambak ay bumangon at naging isang malakas, buhay na hukbo, ang pangako ng Diyos ay maaari niyang baguhin ang anumang sitwasyon ng espiritual na kamatayan sa isang bago at masiglang pag-iral. Ang pangitain ay isang malinaw na pahayag na gaano man kawalang pag-asa ang isang sitwasyon, may kapangyarihan ang Diyos na magdala ng pagbabago at sigla. Maaari niyang gawing buhay ang pagkawasak, nag-alok ng bagong pag-asa at bagong simula. Isipin ang isang malawak na lambak na natatakpan ng mga tuyong buto, isang lugar kung saan ang buhay ay tila nakalimutan at nawalan ng pag-asa. Sa tagpong ito ng pagkatiwangwang ipinahayag ng Diyos ang kanyang kapangyarihan ng pagpapanibago at pagpapanumbalik. Si Ezekiel, na ginagabayan ng banal na pangitain, ay nagmamasid sa larangan ito ng kamatayan at kawalan, kung saan ang bawat buto ay kumakatawan sa nawawalang pag-asa, isang buhay na binura ng kahirapan at pagdurusa. Ngunit sa malungkot na larawang ito, nakikita ng Diyos ang isang bagay na higit pa sa kawalan ng pag-asa. Nakikita niya ang potensyal para sa isang himala. Hiniling niya kay Ezekiel na manghula sa mga tuyong buto, na nagdadala ng mensahe, hindi lamang ng pisikal na paggaling, kundi ng radikal na pagbabago. Ang mga salita ni Ezekiel, na puno ng banal na autoridad, ay naging sanhi ng paggalaw at pagsasama-sama ng mga buto, na bumubuo ng mga kalansay na, sa paningin ng tao, ay maaring tila isang pagbabalik sa anyo, ngunit malayo pa rin sa pagiging buhay. Pagkatapos, binigay ng Diyos ang mapagpasyang kabubilin, manghula sa Espiritu. Ang sandaling ito ay ang puso ng pangitain. Ang hangin, simbolo ng banal na Espiritu, ay nagsimulang umihip, na nagdadala ng bagong buhay sa mga naibalik na katawan. Ang hininga ng Diyos ay hindi lamang isang pisikal na pangyayari. Ito ay ang pagbubuhos ng isang bagong mahalagang kapangyarihan na nagbabago sa kung ano ang hindi gumagalaw sa isang bagay na masigla at aktibo. Dito nangyayari ang tunay na pagbabago. Ang pangitain ng lambak ng mga tuyong buto ay isang makapangyarihang metapora para sa pag-asa at pagpapanibagong iniaalok ng Diyos, kahit na sa mga pinakadesperadong panahon. Inilalarawan nito na gaano man kalalim ang pagkatiwangwang, may kakayahan ang Diyos na magbigay ng buhay kung saan tila wala ng posibilidad. Ang mga katawan na bumangon tulad ng isang malaking hukbo ay patotoo na, sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan, ang nawala ay maaring maibalik at mabuhay muli. Ang talatang ito ay isang sinag ng pag-asa. Ipinapaalala niya sa atin na kahit na ang lahat ay tila nawala at ang buhay ay tila natapos na, ang Diyos ay may kapangyarihang ibalik. Hindi lamang nito binabawi ang nawala, ngunit maaari nitong baguhin ang tila hindi na maibabalik sa isang bagay na bago at puno ng sigla. Ang mensahe ay malinaw, gaano man kalalim ang kawalan ng pag-asa, ang Diyos ay maaaring magdala ng pagbabago at buhay. Siya ang Diyos na nagre-refresh sa mga tuyo at patay, na nagdadala ng pag-asa kung saan dati ay walang laman. Ang pangitain ni Ezekiel sa lambak ng mga tuyong buto ay may malalim at nakakagulat na teolohikong epekto sa tradisyon ng Judeo-Christian. Isipin natin ang lambak sa harap ni Ezekiel bilang isang napakalawak na bukid ng mga tuyong buto, isang tiwangwang na tanawin na, sa unang tingin, ay tila ang sukdulang pagpapahayag ng kawalan ng pag-asa at pagkawala. Ang lugar na ito, na natatakpan ng mga pira-pirasong buhay na dating nabuhay, ay nagsasalita tungkol sa isang bansang nadama, hindi lamang pisikal na natalo, kundi espiritual na bumuho. Nang sabihin ng Diyos kay Ezekiel na manghula sa mga tuyong buto, sinisimulan niya ang proseso ng pagbabagong anyo na sumasalungat sa lahat ng inaasahan ng tao. Ang mga salita ng propeta, na sinisingil ng banal na kapangyarihan, ay nagsimulang magpakilos at magsama-sama ang mga buto. Ang tila isang senaryo ng kabuuang pagwawalang kilos at kamatayan ay nagsimulang bumaliktad. Ito ay isang malinaw na pagpapakita na ang soberanya ng Diyos ay maaaring baguhin ang anumang tila imposibleng sitwasyon. May kapangyarihan itong magdala ng kaayusan at buhay kung saan dati ay puro kaguluhan at pagkawasak. Ang kasukdulan ng pangitaing ito ay noong inutusan si Ezekiel na manghula sa espiritu. Dito nagsimulang umihip ang hangin sa lambak, at isang hininga ng buhay ang pumapasok sa mga naibalik na katawan. Sa sandaling ito na ang pangitain ay lumalampas lamang sa pisikal na pagpapanumbalik at nagiging isang malakas na simbolo ng espiritual na pagbabago. Ang mga katawan na tumataas na parang isang malaking hukbo ay hindi lamang representasyon ng pisikal na sigla, ngunit isang patotoo ng kapangyarihan ng Diyos na buhayin ang patay sa espiritual. Ang hininga ng buhay na ito ay hindi lamang isang detalye ng pangitain, siya ang puso ng pagbabago. Sinasagisag nito kung paano ang tunay na pagbabago ay maaaring mangyari lamang sa pamamagitan ng presensya at espiritu ng Diyos. Kung wala ang hiningang ito, ang mga naibalik na katawan ay mananatiling hindi gumagalaw, mga anyo lamang na walang kaluluwa. Ngunit sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay nakakamit nila ang buhay, layunin at lakas. Ang konseptong ito ay saligan sa teolohiya, dahil inilalarawan nito na ang tunay na buhay at sigla ay nagmumula sa Diyos, at na ang anumang kumpletong pagpapanumbalik ay dapat na may kasamang espiritual na pagpapanibago. Ang pangitain ay naghahatid din ng mensahe ng pag-asa sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Sa panahon ng kagipitan, kapag ang mga bagay ay tila hindi na mababawi, ang kwento ng mga tuyong buto ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay maaaring magbigay ng buhay at pagpapanibago. Maaari nitong baguhin ang tila walang pag-asa ng mga sitwasyon sa mga pagkakataon para sa bagong sigla. Para sa mga mananampalataya, pinatitibay nito ang paniniwala na gaano man kahirap ang sitwasyon, palaging may posibilidad ng pagbabago at pagbabago sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan. Sa makatuwid, ang pangitain ni Ezekiel ay hindi lamang isang sinaunang salaysay, kundi isang makapangyarihang pagpapatibay ng kakayahan ng Diyos na ibalik ang nawala at magdulot ng bagong buhay. Ito ay isang patuloy na patotoo na kahit na sa pinakadesperadong mga kalagayan, laging may pag-asa para sa pagbabago at pagbabago kapag nariyan ang Diyos.